May mga bakwit na nakauwi na, pero marami pa rin ang di pa makaalis sa mga evacuation center.
Napakahirap kasi napakainit. Tapos wala pang pera. Tapos hindi pa kami makatulog dahil sa init ng araw. Pag umuulan, naulanan yung tent namin. Tapos nabasa kami.
Pebrero nang magbakwit ang pamilya ni Sammera, 13 taong gulang. Nagkaroon kasi ng labanan sa pagitan ng sundalo at BIFF sa Gawang Datu Saudi.
Pagdating namin dito, may putukan pa tapos natatakot ako, hindi ako makatulog dahil nakakarinig ako ng putukan.
Grade 6 si Sammera, naiwan niyang lahat ng gamit sa pag-aaral noong nagbakwit sila.
Mahirap kasi nung nag-aral ako kasi wala kaming uniform, kasi nagbakwit kami. Tapos hindi kami makabili ng uniform kasi walang pera si tatay. Gusto ko talaga maka-uniform pero wala talaga.
Ang bahay ng kanilang guro ang gamit nila ngayon para maipagpatuloy ang pag-aaral.
Pero sabi ng teacher, huwag niyo na isipin yung putukan, ang isipin ninyo yung exam. Tapos hindi na namin inisip yung putukan. Kahit na natatakot kami, itinuloy pa rin namin yung exam.
Nitong Marso, nagtapos ng elementarya si Sammera. Siya ang class valedictorian.
Gusto ko kasing maging guro para maturuan yung mga bata at si tatay. Gusto ko siyang turuan kasi hindi siya marunong magtagalog, English. Marami siyang hindi alam.
Maswerte si Sammera na nakatapos siya ng pag-aaral. Marami kasing bakwit ang humihinto sa pag-aaral dahil nasisira ang mga paaralan kapag may gulo. Ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, noong 2012, 200 paaralan ang nasira dahil sa giyera.
Yun po ang consequent, no, ng palaging mayroong kaguluhan sa mga komunidad. Unang-una, dahil naalantala yung pag-aral ng mga bata, kalimitan, napapahinto sila sa pag-aaral.
Nasisira rin ang mga dokumento ng mga estudyante dahil sa labanan.
Kaya kadalasan, nakasalalay na sa guro kung anong marka ang ibibigay sa mga estudyante.
Siya sa kawanan. Tuwampal sa kawanan. Umay ka siya sa kay makambatad sa
Ang transcript of record ibabase na lang sa pinakahuling marka o gradong makukuha ng bata. Iiwanang blangko ang mga taon o baitang na nawala o nasunog ng gulo.
Ditong mahalaga yung assessment, no? Yung judgment ng guro, no? Because yung perception, no? Or yung given na kasi, no, na meron silang contact sa mga batang mag-aaral. So from day one, alam na nila kung ano yung learning competencies na naabot ng mga bata. So most likely nagre-rely na lang sila sa kanilang mga memory.
Pero madalas sumasala sila sa pagkain.
Pasang ka bakwit aragakan na dapan gatumpana kuan walay do mapasang bau kuana ka sumangawatan na ano ba masakit.
Sa tent nakatira ang mga nakabakwit sa Barangay Ilian, Datu Saudi. Kasama ni Sammera sa maliit na pwestong ito ang 9 na pamilya. Bata, matanda, kahit sanggol, kasama sa nagsisiksikan dito. Nakikigamit lang ng kasilyas sa mga bahay na malapit sa evacuation center ang mga bakwit. Habang sa poso naman, kumukuha ng tubig.